Grabe, pagdating ng pambansang lunch break, biglang bumuhos na malala. Kaya dali-dali kagad kumuha ng payong, pero why peke, sa sobrang tindi ng ulan, naglalakad ako dito sa may Valero, biglang lumakas lalo yung ulan. And umabot siya to the point na nagpatila ako at naabutan ng ulan sa Kare-Kare at Sisig sa Valero. For the first time in a long time, ako ay inabutan ng ulan dito.
It's been a while since kumain ako dito sa lakas ng ulan. <laughs> Lakas ng ulan?
Tamang pangontra dyan, mainit na sabaw. Yes, mula sa papaitan. Hipan, higop, lasap. Yes, sir. It's the spot. Tapos noon, kumuha tayo ng konting binagoongan, sama natin sa kanin, isang kagat. Yes, sir. That was good. And kumuha ako ng konting menudo. Again, siguro dahil kasi natipuhan ko lang na kumain ng menudo ngayon, and it was panalo. And you know what? No matter how bad things get in that day, just with good food, it could turn things around there like a complete, siguro not 180, pero get
My shoes and slacks are soaking wet dahil sa ulan. Pero, alam mo yun, parang bihira ko lang din ma-solo, kumbaga yung pwesto dun sa harapan. Makakain, makausap sina Boss Bert, si Boss Coco, si Madam Michelle. And you know what? Stuff like this, stories like this, makes it worth it. Sige, so, pagkakain sa labas na may ulan na malakas, diretso kagad sa taas.
But before that, kumuha na ako ng kape.
Nothing like brewed coffee for the pick-me-up. Dahil naubusan din ako ng kape kanina. So wala tayong DIY latte today. So much appreciated once again sa Team Stratosphere. I always appreciate the service. Okay, legit. Dahil basa na ang aking sapatos at medyas, kailangan ko magpatuyo sa taas.